Hello, hello mga guys! It's me again, Rowena Soliven. Let's go! Tayo na naman ay magbibigay ng inspiration para sa mga kasama nating mga YouTuber at sa lahat ng mga tao makakapanood, makakapakinig ng ating video. Ito ay isa na namang proyekto ng katas ng hirap dito sa Israel mga guys. Kasi lagi natin sinasabi, ang pagiging O F W ay hindi permanente. Hanggat may lakas ka, pwede kang magtrabaho sa ibang bansa, pero pagdating ng panahon na ikaw ay magre-retiro, kailangan mo ng mga ganito. Ang inyong Rowena ay nagsusumikap para makapundar ng ganitong makatulong man lang sa, ng maliit na bagay. Pag hindi na ako kaya magtrabaho, ito ay pwede kong paupahan. Pwede itong magbigay ng passive income, yung hindi ka na nagwo-worry, umulan man o bumagyo mga guys. Hanggat kaya mong i-handle ang pagkakaroon ng investment, ito ay isa sa mga magandang investment. Lalo na kung ikaw ay nakatira sa bandang Cavite, mga Maynila, yung maraming tao na pwedeng mangupahan. Kasi dito, nandito yung mga industrial, nandito yung mga maraming mga taong nagpupunta sa Cavite, sa mga ganitong lugar, Laguna. Pag may mga pabrika, ito rin ay isa sa mga kailangan i-invest ng mga O F W kagaya ko para magkaroon ng passive income. Kung marunong kang masinop, marunong kang magbigay ng, ng pagpapahalaga sa pinaghihirapan mo, ito mga guys ang isa sa mga, mga product, isa ito sa mga magandang gawin ng bawat isa. Magkaroon ng munting paupahan para sa kinabukasan ng iyong sarili at sa pamilya mo, kasi hindi natin alam ang sitwasyon mga guys. Ito, may maliit na mga kwarto para sa mga pangdalawahan, magkaibigan, magkaroon. Ang iniisip ko kasi, alam nyo, naranasan ko rin kasi na mangupahan, naranasan ko rin, ganito rin kaliit ang ano namin. Hindi namin kailangan kasi ng malaki. Pag ako ah, isang mangungupahan galing probinsya, ang hinahanap ko yung maliit para may privacy, may para sa akin yung kayang-kaya sa bulsa, yung hindi ko kailangan ng malaking magandang bahay. Kasi nang mangungupahan lang ako, eh, ma-, hindi naman ganun kalakihan na ang sahod sa E P S A. Ang karamihan ang sahod sa, sa company. Kaya kailangan namin ng maghanap ng maliit pero komportable. Kaya yun yung motivation ko kasi naranasan ko mag-, magkaroon ng pangu-, pang ano, yung nangungupahan ka.
Kaya sa based sa experience, ito rin yung ginagawa ko mga guys. Mas mainam na yung mag-build tayo ng ganito. Kaya welcome sa lahat ng gustong mangupahan dito sa part ng Cavite. Dito sa, sa E C M Subdivision, ang aking paupahan mga guys, na nasiguradong makaka, parang magiging welcome to the family ka. Pag ikaw ay isang mga boarders ko, parang yung hanggat kaya natin mag-collaborate, kaya natin magkaisa, magkaging, magtulungan. Yan ang goal naman, eh. Hindi puro laging pera-pera. Kailangan mo rin magka-, maging parang kaibigan. Kailangan mo rin maging ma-, mala-, mabukas ang puso mo. Pero hindi rin yung ano, marami kang mai-encounter sa mga, mga guys. Kaya sa, sa mga susunod kong mga videos, yung mga dapat gawin ng mga owner, paano yung mga strategy, paano. Kasi open din ako sa mga pwede nyong ituro mga kaibigan kung ano yung mga dapat kong gawin. Kasi ako ay bagong, bagong-bago pa lang na mag-uumpisa sa ganitong negosyo. Ang pagiging apartment, pagiging owner, renter, ganyan. Kaya lahat naman eh nasa pag-aaral, pagsusumikap. Saka sabayan din natin ng dasal na sana makahanap din tayo ng maayos na mangungupa, yung may malasakit, yung hindi sila sobrang abusado. Ang dami ko, meron at meron na rin akong mga na-encounter na mga ganyan. Pero fight for the goal. Yung bagang pag ikaw ay nakaka-encounter, nadadapa, sige lang, gawin mong inspirasyon sila para aral, para sa susunod, eh, bumangon ka at natututo ka. Kaya sa ganito, itong maliit kong ano, maliit kong paupahan, ay ma, pag natut-, pag ako'y nakapokus, pag uwi ko, ay ito na lang ang ipopokus natin, yung paano natin maging komportable ang mga kasama natin at mabigyan sila ng maayos, maliwalas. Diba mga guys, ang liwalas, ang ganda. Excited na, excited ba? Simple lang, oh, nagpaano na yan tayo ng tambayan nila. Meron silang tatambayan dito sa sala. Meron din silang kusinang malaki na nandoon, may mga cabinet na rin. May komportable, oh, di ba guys? O yan, oh. May lutuan sila dyan. Nandyan ilalagay na yung mga gamit nila, oh. Kaya gusto ko yung team ko kasi yung makaka-relax. Ayan, mayroon silang terrace. Ang subdivision po natin dito ay sa E C M, tahimik na lugar. Check. Ang tinatanggap lang namin po ay yung Dalawa sa isang kwarto, magkaibigan, mag-asawa, mag, mag-lovers, basta nasa disiplina, wag ano. Ayaw na, ayaw ko muna dito ng may mga alagang aso, pusa, kasi mahirap talaga. Tapos ayaw ko rin muna ng bata kasi kailangan natin ng magkaroon ng tamang pahinga ang ating mga boarders. Kasi sila, kami nga, gust-, matutulog lang yung mga ganyan, eh, matutulog. Minsan panggabi, pang-umaga, kailangan magpahinga kasi maghapon ang bag-, bakbakan sa E P S A, bakbakan sa company. Kaya ang goal ko, makapagpahinga sila, makapag-enjoy. Kaya guys, sa lahat ng makakarating dito, forward nyo na lang at maging magtulungan tayo, maging, maging ma-inspire kayo sa munti kong video na matuto tayong mag-ipon, matuto tayong magkaroon ng goal, aim para mas ma-improve yung buhay natin, lalo na pagiging O F W. Huwag kang manatiling bilang isang O F W lang. Kailangan mo din mag-advance, kailangan mo mag-ano, maging wais sa pananalapi, sa paghawak ng pera, paghawak ng time mo, paghawak ng oras mo na kailangan hindi habang panahon ay ikaw ay isang O F W. Mayroon din yung time na it's ilalagay mo na limit mo na hanggang ganitong edad lang ako at mai-enjoy ko rin ang buhay ko. Ganon din kasi yung ginagawa ko mga guys. May goal ako, maaga ako naging O F W. Kaya kailangan sabi ko maaga din ako magpapahinga, maaga din akong mag, mag-i-enjoy sa life. Kaya hindi ko tina-, yung bang hindi ko tinapon yung oras ko. Kailangan lahat ng oras ay mahalaga. Kaya ginamit sa tamang panahon, sa tamang sa tamang paraan. Kaya sana ma-inspire kayo mga guys. Ma-inspire kayo sa, sa munti kong pagbabahagi ng aking buhay bilang isang Rowena Soliven, isang O F W dito sa Israel, na maging handa, maging wais, maging maparaan at laging handang matuto, challenge, huwag kang makontent.